Bumisita ako kina ROMNICK. Sakto naman na tapos na sila sa kanilang mga gawain. Kaya pinagpaalam ko sila kina lolo at lola at pumayag naman sila. Sinabi ko may lakad tayo. Di ko na sila pinagbihis. Gaya ko, nakapambahay lang kami. Di nila alam kung ano ang nakaabang na sorpresa sa kanilang araw na ito. Kasama ko si Kuya Totoy.
Morning, sir.
Good morning.
Morning, sir.
Hi, good morning. Huwag na sir, kuya na lang. Ha? Okay. Ako na si Sir Jun. Nagmumotor siya. Hindi natin Sir.
S B, I love you today, tomorrow, and forever.
Diba?
Oh my good Lord, nandito po tayo ngayon sa Jollibee. Hindi po alam ng dalawang bata na dito ang pupuntahan natin kasi may nagpadala ng pag-trip natin kay ROMNICK at Caroline. Uh, Mami ng K S A. Thank you, thank you very much. At, at sabi niya rin yung mga iba pang matitira ay ibibili natin ng mga pangangailangan ni ROMNICK at uh, Caroline sa lolo at lolo. Oh, di ba? Good vibe. Oh, let's see here. Oh. Hindi nyo alam, dito tayo. Oh, Jollibee. Let's go, let's go, mga anak ko. Perfect. Let's go.
First time naman po nilang pumasok ng Jollibee.
Napakasaya ko. Diyos ko, naiiyak na naman ang maestro natin.
Talagang napapaiyak ako uh, sa tuwa. Ay, Diyos ko, naiyak po talaga ako sa sobrang tuwa dahil uh, binigyan na naman ng pagkakataon ng magkapatid na si ROMNICK at Caroline makapasok for the first time sa Jollibee. Hindi ko mai-explain ang aking kasiyahan. Kaya thank you, thank you very much po, Lord. Uh, lalong-lalo na kay Mami ng K S A. Okay, good day to you, Mami O F W from K S A.
Pinapila ko po sila para ma-experience din nila ang pagpunta ng Jollibee. At sila na rin ang pinagbayad ko.
Habang sila'y kumakain, pinagmamasdan ko sila. Talaga makikita mo sa kanilang mga mata, sa kanilang mga kinikilos na napakasaya nila. Dahil napasok na rin ang Jollibee at nakakain na rin nila yung mga kinakain ng iba. Kaya habang sila'y kumakain, ay kinakausap ko sila na mas marami pang matitikman nilang masasarap kung sila ay makakatapos ng pag-aral. Ayan, makikita mo talaga napakasaya ni ROMNICK at ni Caroline. Sinabi ko sa kanila, sige mag-enjoy lang kayo. Huwag niyong pansinin ang mga nakikita niyo dahil sa Jollibee, lahat ay pwedeng pumasok, lahat ay pwedeng kumain. Walang mayaman dito, walang mababa dito. Lahat pare-pareho ang nakikita nyo dito.
Okay, galing na po tayo sa Jollibee. Ayan, maulan na naman. Pero kahit umuulan, bumuhos pa rin ang blessing para kay ROMNICK at kanyang pamilya. At ngayon naman, nandito tayo ngayon sa Binluan para bumili ng kanilang kailangan sa kusina. Di ba nung napanood nyo doon sa mga utensils na walang plato, walang kutsara, wala. Kaya po, kukuha po tayo dito. Part ng binigay ni Mami sa K S A ay bibili po tayo mga kagamitan. At saka nagbigay rin si Tita Cynthia ng Chicago. Pambili natin ng solar. O ayan, di ba? Makakakuha tayo ng solar at iba pang kailangan nila. Okay, let's be.
Pagpasok namin, sinabi ko sa kanila, lahat ng mga wala doon sa kusina nyo, yun ang bibilhin natin. Oh, ayan. Ano-ano ang mga yun, sinabi ko sa kanila. Sinabi nila, wala kaming plato, sir. Ayan. Kukuha tayo ng isang dosena. Kasi ilan lang ang plato doon ang nakita ko. Saka na rin yung paglagyan ng ulam. Saka kasirola. Bali daw yung uh, hawakan ng kasirola nila. Kaya kukuha tayo ng bago, sabi ko. Ayan, pumili lang kami ng mas bongga. Sumunod naman, sinabi ko, bili rin tayo ng bagong kaldero. Ay, ito, pero maliit. Yung mas malaki, sabi ko, kaya yung mas malaki kinuha namin. Ayan, buti na lang mabait si kuya. Ano pa sabi ko sa dalawa? Sabi nila, wala kaming mga baso, sir, pag anuan ng kape. Okay, go! Sabi ko. Ayan, pumili kami ng mas maganda. Kasi yung ginagamit nilang magkape ay plastic lang.
Kukuha na lang tayo ng anim. Kasi apat kayo. Pagpunta namin ni Kuya Totoy, magkakape kami. Kailangan din ng isang dosenang kutsara. Pero kailangan din, sira ni, sira na rin yung ano paglagyan natin ng, ng mainit na tubig. Kaya thermos, sabi ni Kuya Totoy, ayan. Then, wala rin silang siyansi nung nagluto ng itlog si Caroline. Kaya yan, bumili kami ng siyansi. Ayan. At saka sandok na rin ng ulam. Saka yung nakita ko yung pangsalok nila, kumuha rin kami ng timba. Ayan, pwede na yan. Saka nakita ko rin yung paglagyan ng sabon, kaya kumuha rin din kami ng isa. Ayan. Okay. Let's G. Ano pang kailangan natin? Ayan. Okay. Sabi nila wala silang baso pala. Oo nga. Kaya kumuha kami ng isang dosena. Kanya-kanya silang pili ng paborito nilang kulay. Kaya ayan.
So, nakakuha na po tayo ng mga uh, pangangailangan nila sa kusina, gaya ng nakita natin ng namasyal po tayo na napansin ko yung mga kakulangan nila at uh, sa tulong po ni Lord, nasagot na po. Okay, yun po. At isa pa, meron pa dito ang napakahalagang kailangan nila, ang pagkakaroon nila ng ilaw. Kasi yung solar nila ay hiram nila. Kaya magkakaroon na ng katuparan na sarili na nila yung solar nila. So, nag-reach out po si Tita Cynthia ng Chicago. Thank you, thank you very much po, Tita Cynthia. Magkano po? Mas malaki ba? Oh, diba? Perfect. Oh, diba? Oh, thousand man lang, mami. Oh, thank you very much po, mami. Ah, may sapi lang, mami, ta, sumampati ko. Oh, ang bait-bait ni mami. Imagine, oh, naawa siya sa magkapatid. Binigay lang ng two thousand yung malaki, pinakamalaking solar nila. Supposedly two thousand seven hundred. <laughs> Uh, umandar ang kulam natin. <laughs> Gayuma. <laughs> Gayuma at kulam ng maestro. Perfect. Diba? Oh, thank you very much. Wow, ang laki. At gwapo pa ang nag, no.
Hmm. Testingin mo, sir.
Ha?
Testingin.
Pa-testing. Sorry. Ano sa bago doon pala? Diba? Ang saya-saya. Solved na. May ilaw na. Di na sila manghihiram. Wish natin ay apat ang kailangan nilang solar. At least, mayroon na tayong isa. Pinaka-importante na magagamit nila sa kanilang pag-aaral. Kasi gaya ng sinabi ko, hinahabol nila yung liwanag. Wala silang ilaw. Sometimes pag bumabagyo, kung man, kahit gumamit ka ng kandila at ano, wala rin. Kaya ito, yan, no problem. Habang hinihintay natin yung uh, pag-account ni, ni Pogi, oh, kumusta na ngayon ay may solar na kayo. No?
Um, mm, po, sir. Hindi na namin hahabulin ang liwanag at makakapag-aral na po kami ng ma mabuti, sir.
Oh, salamat kay.
Salamat. Salamat po kay Tita Cynthia.
Okay. Ikaw naman, ROMNICK, anong masasabi mo sa solar na bigay ni Tita Cynthia?
Maraming maraming salamat po sa binigay niyo sa, sa amin, Tita Cynthia.
Tita. Okay. At din sa mga gamit din dito, bigay din po ni Mami ng K, sabihin mo na lang Mami. Mami ng K S A. Siyang nagbigay para makapagluto na kayo ng kumpleto. May, oh. Ano masasabi mo kay Mami sa K S A? Go!
Hindi na namin, maraming salamat po, Mami ng P S A. Hindi na namin po pro-problemahin ang mga gamit namin sa kusina.
Maraming maraming salamat po, Mami ng
Mami K S A.
K S A.
Okay, may gamit na kami. Okay, so ayan po. Napakasaya ng magkapatid na tinupad na ni Lord. May kasagutan na kaagad yung wish natin, yung prayer. So, kaya, um, pasalamat kayo hindi lang sa kanila, kundi kay Lord. Kaya, pagbutihin niyong mag-aral, ha? Mas maganda na ngayon ang study niyo sa buhay compared noon.
Opo, sir.
Mas marami pa, gaya ng sinabi ko, mas mamahalin kayo ng tao kung ituloy niyo lang ang tamang ginagawa niyo, magpagabait lang kayo, ha? Huwag lalaki ang ulo, huwag magbago. Okay?
Opo.
So, that's it.
So, let's go. And lastly, uh, mag-grocery pa tayo ng kailangan nila. Yung isang itlog kahapon, gagawin nating isang tray. Let's go! So, ngayon naman, bibigyan natin katuparan yung isang itlog at mas marami pang itlog. Uh, yung grocery nila ngayon, pambaon nila ay nanggaling po kay uh, Tita Lara and Uncle Nick ng U K. Maraming maraming salamat po, Tito and Tita here. Yan, isagot nyo ng grocery ng magkapatid. Diba? Kumuha rin tayo ng hotdog kasi wish din daw nila makatikim po ng hotdog. Kaya yan, Tita Lara and Uncle Nick. Oh, andito na Tito Nick, Mami Lara. Pero bibili pa ako ng ano, ng karne, yung pansigang. Yan, para kay Lolo at Lola. Yan, oh. Grabe ang ulan. Pero dead ma. So yan, buhos pa rin ng ulan. Sino kayang bagyo iyan? Baka baklang bagyo. Pero nandito tayo for the last one. Bibili tayo ng karne. So, here na Tito Nick and Tita Lara. I love you today. So, andito na po tayo, hapon na at napakalakas na ng ulan. Pero okay lang dahil nagampanan po natin ang ating misyon. Okay? So, let's go! Oh, ay, so lang. O yan na, mauna na kayo. Okay. Let's go! Oh, ano na? <laughs> Galing ka.
So, we're here na! Ayan, dito na po tayo. Ayan, dito na, nakalapag na lahat ang mga blessings. Pero wala sina lolo at lola. Ah, saan sila kaya?
Baka pumunta sila magpakain ng baboy at saka nag iba kasi.
Ah, oh, nagpakain sila ng ano. So, ano, anong oras na? Oh, ipasok na natin to dahil ilagay na natin yung mahiwagang solar. Okay, let's go.
Oh, the moment of truth. Ready? One, two, three. <laughs> Perfect! Diyos ko. Diyos ko. Thank you, Lord. May ilaw na sila. May ilaw na sila. Thank you, thank you sa nagbigay. Uh, Tita Cynthia, thank you, thank you. Thank you, thank you. Yan, oh yan, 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 yan. Ilaw ng pag-asa para kina ROMNICK at rin sa kanilang buhay at sa lahat, lahat ng nandito. Ay, Diyos ko, napakasaya ko. So, ayan po, maraming maraming salamat po sa pagbigay ng mga tulong ninyo mula sa pagpunta nila sa Jollibee, si Mami ng K S A, ay, yung mga utensils, at yung mga iba po uh, nagamit natin ay galing po kay uh, Ma'am Zoe um, Corpus ulit po, uh, yung mga iba pang mga utensils, and then also from Tita Cynthia, yan, ng ilaw. Yung grocery naman natin kay Tita Lara and Uncle Mig ng Yoy. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat po ng mga nagmamahal kay ROMNICK, ng kanyang pamilya, maraming maraming salamat po. Sana po ay um, bigyan po pa kayo ni Lord ng mas marami pang uh, blessings, good health, good life, and more success sa inyong buhay. At sa lahat po ng mga naniniwala, nagmamahal sa batang ito, uh, sa mga subscribers natin, mga viewers na patuloy na sumasabo, sumusubaybay sa kanila, maraming maraming salamat po. At higit po sa lahat, uh, uh, kay Tita P B Love na siyang nagbukas ng pinto upang uh, pumasok ang mga iba't iba pang uh, tulong. Okay? At nagbigay ng pag-asa sa buhay ni ROMNICK. And above all, thank you, thank you, Lord. Okay, yan po. Alis na po tayo. Uh, magandang araw po sa inyong lahat. Ang ating munting maestro nagsasabing, I love you today, tomorrow, and forever.